Good afternoon po, sir. Ilan po kayo?
Tatlo kami. Yung dalawa multo. Obvious ba?
Pasensya na po.
Alam nyo, ayusin nyo itong restaurant nyo ah. Pangkarinderya. Tsaka bakit natanggap ka dito? Eh, bobo mo. Pagpasok ko pa lang oh. Nahalata ka ng walang pinag-aralan.
Mama, tignan mo po yung pulis o inaaway po yung waitress.
Sige na anak, hayaan mo sila ha. Minom ka na lang dyan. Huwag mo na lang pansinin.
Oy, di ba nakita mo na ako? Asan na yung menu? Di mo ba alam? V I P ako dito.
Sir, na ito na po yung menu.
Hindi na! Tawagin mo yung manager nyo.
Sige po, sir. Table five po tayo, sir. Sir, na ito na po pala yung order niyo.
Ano to? Lakas ng karton. Ikaw ayusin mo ha. Ganda-ganda ng restaurant nyo. Pangkarinderya yung lasa.
Pasensya na po, sir.
Lagi ka pasensya! Di ba sabi ko tawagin mo yung manager nyo?
Sir, ano po kasi on the way pa lang po yung manager namin.
Sumasagot ka pa, tawagin mo! Puro ka pasensya. Hoy! Kayo! Anong tinitingin-tingin niyo dyan?
Wala po. Sige na anak, huwag kang titingin ha. Ayan.
Alam mo sir, kahit pulis, dapat may tamang asal.
Hoy! Ikaw naman. Huwag kang sumagot kung di mo kaya. Umalis ka nga sa harapan ko. Tawagin mo yung manager nyo!
Po, sir.
Mami, masama po ba siya?
Di anak, yung mga taong ganyan dapat hindi tinutularan ha. Sige na, huwag kang titingin ha.
Ay, naku, Charlotte, pasensya ka na, nalito ko. Traffic kasi. Kumusta dito?
Ma'am, hindi po okay, ma'am eh. Kanina pa po kayo inaantay nung customer natin na pulis.
Bakit? Pulis? Eh, bakit? Anong problema?
Gusto daw po kayo makausap. Sir, ito po pala yung bill nyo. one eight sixty po. Cash or card po?
Bill? Pagbabayarin mo ako? Dito? Sa lasang karton?
Sir, kailangan niyo pong bayaran yan. Sa akin po makakaltas yan eh.
Di ko babayaran yan.
Eh, sir, bakit naman po?
Bakit? Gusto mo tikman?
Eh, sir, in-order niyo po yan eh. Tsaka choice niyo po yan. Kaya dapat po bayaran niyo yan.
Hindi ko to babayaran. Dahil pulis ako. O baka gusto niyo magka-problema dito.
Eh, teka lang, sir. Teka lang, sir. Hinihingi lang po kasi nakakahiya sa ibang customer. Sige, ganito na lang po, sir. Dahil hindi niyo naman nagustuhan yung pagkain eh. Sige po. Wala pong problema. Libre na lang. Huwag lang po kayo mag-scan.
Yan! Dapat libre. Mga katulad namin pulis. Pag general.
Teka lang. Tanong lang. Ano ba ranggo mo?
O bakit? Gusto mo makasuhan? O ikaw, kung makialam ha? Di mo kaya.
Mami, lahat po ba ng pulis ay masama at mayabang?
Hindi anak, pero hindi lahat ng naka-uniforme ay tama.
Alam mo, miss, tama yung anak mo. Alam niya yung mali at tama.
Tama po kayo dyan, sir. Dapat may makapigil sa kanya.
Minsan, hindi nadadaan sa dasal. Kailangan ng ebidensya.
Ah, sige na, Charlotte. Linisin mo na tong table. Baka may dumating na customer. Nagkalat pa yung pulis na yun.
Opo, ma'am.
Sige na, anak. Hindi, meron ka.
Ah, excuse me po.
Ay, yes, sir.
Pwede ko bang makita yung C C T V?
Bakit po, sir?
Gusto ko lang makita.
Ah, sige po. Ah, dito kayo, sir. Ayan po, sir.
Matagal na ba niyang ginagawa to?
Ako, sir. Linggo-linggo na. Eh, hindi naman kami makalaban kasi nga, pulis, nakakatakot, may baril. Baka kapag ka nilabanan namin, eh, mag-amok dito, madami pa ibang customer. Di rin kami makapagsumbong sa mga pulis kasi nga, pulis na yun eh.
Alam niyo kung hayaan niyo lang ng ganyan, wala lalong magagawa dito yung restaurant niyo. Aabusuhin lang to.
Sir, wala nga kaming mapagsumbungan kasi nga pulis yun eh. Ay, di ko rin alam kung ano yung solusyon para tigilan kami ng pulis na yun eh. Masyadong ginagamit yung posisyon niya para mang samantala ng mga tao. Eh, teka lang, sir. Sino ka po ba? Bakit masyado ka interesado dun sa pinaggagawa ng pulis na yun?
I'm Chief Charles Albania.
Chip po? You mean, pulis po kayo?
Internal Affairs.
Sir, kilala niyo po yun.
Huwag kayong mag-alala. Sigurado ako. Matatapos na yung kalokohan niya. Akong bahala dito. Kailangan ko lang ng copy ng footage ng C C T V para matapos na yung kalokohan yan.
Ah, sige sir. Ah, pakilagay na lang po ng email niyo dito. Isasend ko po sa inyo immediately. Sir, salamat po ah. Kasi talagang nalulugi na kami dahil sa pulis na yun eh.
Waiter! Waiter!
Sir, na ito po muna tubig niyo po.
Tubig? Wala na kayo respeto ah! V I P ako dito!
Sir, piniprepare pa po yung pagkain niyo.
Baka nakakalimutan nyo, pulis ako!
Ako, pulis din ako.
Pulis ka pala. Sino ka ba?
I'm General Albania. At sisiguraduhin ko ngayon na hindi ka na magiging pulis.
Sir, pasensya na po.
Pasensya! Nakita ko lahat ng kalokohang ginagawa mo sa restaurant na to. Kaya marami nadadamay na pulis eh. Dahil sa mga katulad mo. At sisiguraduhin ko ngayon na wala ka ng trabaho. At hindi ka na makakabalik sa serbisyo.
Sir,
Dahil ako mismo ang lumakad sa kataas-taasan para mawalan ka ng trabaho.
sir, baka naman po pwedeng pag-usapan natin to. May mga anak din po akong pinag-aaral.
Sana iniisip mo yan. S P O ka pa lang pero ginamit mo yung pagiging pulis mo para makapanlamang ng kapwa. Pasensyahan tayo, pero nilakad ko na to.
Sir, baka naman pwedeng patawarin niyo ako sa ginawa ko. Magbabago na ako, sir.
<clears throat> Sir, excuse me lang, makikisingit lang ako. Narinig ko meron ditong nawala ng trabaho. Tama-tama, nag-resign yung dishwasher namin. Eh baka gusto mong maging dishwasher. Nang makabawi-bawi naman kami sa mga lilibre mo ditong pagkain.
Ma'am, labas na ako dyan. Nagawa ko na yung trabaho ko. Nawalan siya ng trabaho. Nasa kanya na yun kung tatanggapin niya yung trabaho niyan.
Sir, ganito na lang. It's either idedemanda ko siya sa mga pagkain kinain niya dito na hindi niya binayaran o magiging dishwasher ka. Mamili ka. Wala ka ng trabaho. May pinag-aaral ka anak, sabi mo. Gusto mo pa bang mademanda?
Sige, ma'am. Tatanggapin ko po yung trabahong inaalok niyo po.
Ano ba yan? Charlotte, ikaw na bahala dito.
Oh well, under na kita ngayon. O ayan, magbihis ka. Para naman maramdaman mo kung ano yung ginagawa mo sa amin.
And hindi ka pwedeng umalis dito sa trabaho hanggat hindi mo napagbabayaran lahat ng ilang linggong kinain mo dito. Actually, ilang buwan yun, sir eh. Sige na! Ako sa kusina!
Saglit lang. Yung tsapa mo. Hindi ka na pulis ngayon. Alisin mo na yan.
Ako, sir, thank you ah. Hindi dahil sa'yo at hindi ka naging customer ng restaurant namin, baka ilang taon kaming kukutungan mo.
Ako, ma'am. Tama lang yung nangyari sa kanya. Ah, ma'am. Pasensya na rin po. Dahil may mga pulis na katulad niya. Eh, sana ma'am, pag mga ganito, huwag kayong matakot mag-report para masolusyonan agad.
Sige po, maraming salamat po.
Thank you po, sir.
Sige po, ma'am. Alis na po ako.
Punta kami sa kusina. Ganti niya.
Sige po, ma'am. Ako nang bahala sa lalaki.
Sige po.